Ayan mga ka-videos, oh. Dito na tayo sa Parañaque. Papunta tayo ng Bacoor. Ayan, ito yung mga, oh, ang bilis tumukod oh. Ilang sandali lang na may tumukod dun sa RFID, tukod na oh. Ayan oh, pahaba na siya. Pero ang pinakamalapit, itong mga, ayan, yung mga nasa linyahan ko. Kasi nagkukuripot pa ako mag top up. Taas kasi ng top up dito, 500. Kaya magbayad muna tayo ng cash. Talagang 35 pesos lang naman. Yun nga lang, talagang baka abutin ka rin ng 35 minutes dito sa haba ng pila. Ayan. Dito tayo sa may dulong kanan kasi dito ang cash. Ayan, yung mga nasa kaliwa na yun, yun ang mga may RFID. Yan yung kompleto ang ano, pambayad nila. Short na kasi yung ano ko, nag-negative ako nung nakaraan. So hindi pa ako magta-top up kasi 500 yung matetenga sa akin. So yan. Dito lang muna, cash muna tayo. Yun nga lang, haba ng pila. Kabush.